Ayan, makimarites tayo. Ito yung trending na si Neneng B. Na nagtrending kaya pinupunta ng mga ano, vlogger. Alam mo naman dito sa atin ba nagtrending, dinadayo ng mga vlogger. Ito yun, oh. Kung napapanood nyo. Na ito yung nagtrend, ito yung pinipilahan doon. Alam mo naman pa nagtrending sa atin, pinipilahan. Siya si Neneng B. Nung pumupunta pa kami dito, hindi pa to nagtrending. Ngayon lang to, nung last week lang. Last week lang, nagtrending dahil sa mga vlogger. Kaya ayan, ang daming pumupuntang tao. Siyempre, nag-uusyoso. Yan siya, si Neneng B. Ganyan lang naman yung mga tinda nila. Kaso, pag nagtrending sa mga Pinoy, pupunta ng lahat. Ayan yung mga nakapila. Kaya may mga pulis na ditong nagbabantay. O di ba? Di yayaman siya sa araw-araw na ganyan ang tao. Uy, ko yung mata. Ano, tingnan nyo. Grabe ang pila, ang haba ng pila. Oh. Hindi mapapawaw ka. Pag nag-trending kayo talaga sa ano, kailangan may vlogger na magpa-trending sa inyo. Para kahit simpleng tindahan lang, aangat kayo sa buhay. Ayun si Neneng B, yung bata na yun. Ayun na, na nakaitim.
Ay, batang yan?
Yes.
Sa kanya yan?
Siya si Neneng B.